Ay nako mga kasbag, napadako ko din eh. Talagang ako'y naalala ko nga nung ako'y kabataan. Arihong lugar hong are, ay areho tinatawag namin Pansol. Dito kami kumukuha ng tubig na inumin, lahat na gamitin ho sa bahay, sa banyo. Arihong lugar hong are ay napakaganda ho nung panahon kami ako'y kabataan, mga seventies o sa eighties. Napakaganda ho na rin. Ang problema lang nung panahon iyon, dinanas ho namin din eh, ay napakahirap ho ng daan din eh. Talaga hong napakaputik, lalo na pag tag-ulan. Ay hirap-hirap kayo mga kasbag, nakaranas ng gayon may pansol na igiban na talagang malabalagwit kayo ng tubig din eh, galon. Napakahirap. Ay ngayon, nung panahon iyon, dito kami nagkaisa-isa na magkatulungan, humingi ng mga semento, buhangin. May nagdonasyon naman din eh para rin maging, maging samentado. Mga siguro nineties na yun, ito yung masamentado. Na umalwa naman ngayon kami. Na, na pagka namasamentohan namin naman ito, nagkaroon naman kami ng nawasan na rito sa barangay namin. Kaya ito, napabayaan na. Ay, taga ninyo, napakadumi, hindi na nalilinis. Pero napakarami pa rin ho din yung naigib. At pinagkukunan pa rin namin tubig dahil ang tubig ho din eh, sa bukal hong are, napakasarap ho. Like pa ho yung mineral water na binibili nyo diyan sa refilling station, napakaganda. At saka napakaganda ho ngayon, may mga hagdan-hagdan na rin, hindi ho tulad ng dati. Kaso nga lang, ho napabayaan na ho are. Kung are hindi, kung are maayos uli din eh, napakasarap ho din eh magpiknik pag tag-araw. Dahil nung panahon yun nga, kami dito nagpipiknik pag tag-araw. Dito ho kami naglalaba. Ayan, ang labahan ho natin are. Hanggang ngayon, minaagos itong isang tubong yan. Eh, kung bumugalwak ho ng tubig ng panahon yon, ay napakaganda. Kaya mga kakasbag, kung kayo mayroong ganitong pansol pag ganitong na, na naigiban, ay talaga namang inyong asikasuhin, inyong linisin. Shout out sa iyo, parang Dikloy. Talaga namang ikidalin-dalin sa pag-igib eh. Dito pa rin siya nakakuha ng tubig. Ay kita ka na yung mga punong iyan, napabayaan na rin. Dito may mga bahay pa rito, dalawang bahay nakalagay dati dito. Ay ngayon, ayan, napabayaan na namin. Kaya shout out sa inyo na mayroong mga ganitong lugar, kailangan alagaan natin. Para ito ibigay ng kalikasan. Nung magkaroon kami ng nawasan, napabayaan na. Ay paano mga kasbag, naipakwento lang ako sa inyo.